So ngayon naman mga kablog, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-clear history sa ating Google Chrome. So una natin gagawin, click lang natin yung ating Chrome app. Yan, then tap lang natin yung tatlong tuldok sa right upper side. Yan. Then piliin natin yung history. So tap natin yan. And then ayan, so dito tayo mapupunta. So lahat ng nakikita natin na yan is yan yung mga sinearch natin, no? So ayan yung ating mga buburahin, no? So ngayon naman is balik tayo, no? So ayan, scroll lang natin pabalik. And then makikita natin yung clear browsing data. So click lang natin yan. Ayan. And then tap natin tong all time sa taas. Ayan. And then piliin natin yung all time. Yan. And then after nun, so click lang natin tong clear data. Yun na kulay blue na sa baba. Yan. And then click natin yung clear. And then ayan, nabura na natin lahat ng aking na-search sa aking Google Chrome. So ayun mga kablog, ganun lamang kadali mag-clear history sa ating Google Chrome. So sana may naitulong sa inyo ang simpleng tutorial ko na ito. And then kung sakaling nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. And then maraming maraming salamat nga pala sa panunood ng mga video ko.